Napaginipan mo bang unti-unting nalalaglag ang mga ngipin mo? Isa-isa silang natatanggal habang pilit mong sinusubukang isalba ang natitira. Ngunit kahit anong gawin mo, wala kang magawa hanggang sa mapuno ng takot at hiya ang dibdib mo. Bakit nga ba ito napapaginipan ng marami? May ibig ba itong sabihin o guni-guni lamang ito ng ating magulong isipan? Sa isang panaginip, may babae raw na nasa harap ng salamin. Habang nagsisipilyo, napansin niyang may nalalaglag na mga ngipin. Hanggang sa wala na siyang maipakita kundi isang bibig na puno ng takot. Tumakbo siya sa kalsada, umiiyak. Tinatakpan ang kanyang bibig habang ang lahat ay nakatingin sa kanya. Sabi ng ilang eksperto, ang panaginip daw na ito ay konektado sa takot natin sa kawalan ng kontrol, sa pagkawala ng lakas o sa pagkahiya natin sa ating sarili. Minsan, dala ito ng pressure sa trabaho, sa pamilya, sa mundong puno ng panghuhusga. Ang mga ngipin, simbolo ng kumpiyansa at kakayahan. At kapag ito'y nawala, sa panaginip baka may parte ng buhay mo na tila nawala rin ang kontrol mo. Sa pananampalataya, ang pagkalaglag ng ngipin ay isang tanda ng pagpapakumbaba. Ipinapaalala sa atin ng Diyos na ang ating lakas ay hindi sa panlabas na anyo, kundi sa kung paano tayo bumabangon sa gitna ng kahinaan. Minsan, tinatanggal niya ang mga bagay na akala natin ay mahalaga para ipakita sa atin na siya lang ang tunay na pundasyon ng ating pagkatao. Kaya kung napaginipan mong nalalaglag ang iyong mga ngipin, tanungin mo ang sarili mo, may bahagi ba ng buhay mo na kailangan mong pakawalan? May takot ka bang kailangang harapin? O baka naman may pangakong naghihintay matapos ang pagdurusa? Kung naranasan mo rin ito, baka may pinagdadaanan kang hindi mo masabi kahit kanino. I-comment mo kung nakarelate ka. At kung gusto mong mas mapalalim pa ang mga ganitong kwento, don't forget to like, share, and subscribe. Dahil dito sa Zodiac Vibes PH, isa-isa nating iintindihin ang mga panaginip mong matagal nang naghahanap ng kasagutan. Sa mundo ng panaginip, walang aksidente. At dito sa Zodiac Vibes PH, tutulungan kitang hanapin ang kahulugan sa likod ng mga ito. Kita-kits sa susunod na panaginip mo.